Nag-apply ako, sir, ng May 6, 2022. Bali, itong kumpanya, itong planta pa lang ay ginagawa, ongoing construction pa lang. And hanggang ngayon, sir, nakuha na po ako dito ng PHRI. At ngayon ako ay naging electrician. Start nung February po, sir. Nag-start po ako ng ano, panel installing. Bali, kami po nag-umpisa ng mag-set ng maglagay ng panel na 3 pieces. Bali, ina-align namin. First alignment. Yes, sir, sa 3 years ko dito, sir, talaga, nung una ko, dami talaga akong na, ano eh, bali, skill na na-adapt eh. Una, panel rail alignment. Yung pangalawa, nag-install na rin ng panel. Kami na rin ang bumubuo sa isang table, kami na rin nag-install. Tapos, pangatlo, dito sa, bale, control room, yan, natao rin po ako dyan. Naging panggabi ako ng 8 buwan. Bali, natutunan ko na rin po yung ano dyan, yung mga monitor ng engineers. Yan, yung mga reporting nila sa every hour. Tapos ngayon po, naging kahit wala akong <laughs> papel na na-promote ako bilang electrician. Yun po, bali na-adapt ko na rin yung mga, ano, mga mahalagang tungkulin dito sa planta. Sa umaga po, bali, nagto-toolbox kami. Pangalawa, i-ano ko po yung, i-assist ko po yung mga grass cutter kasi po sa akin po naka-assign yung mga grass cutter. And pangatlo, ako po yung umiikot sa 356 na inverter dito sa buong planta. Bali, ako po yung naglilinis, nagmo-monitor ng mga cable. Yung malaking challenges ko dito nung ano eh, bagong hire pa lang ako kasi yung ano, yung area namin napakaputik. Yun, kahit umuulan, trabaho. Mahirap talaga sa amin yun nung ano, nung umpisa pa lang kami sa planta na to. Hindi naman inaasahan yung mga kasama ko na mabait din naman. Tapos pag kumakain kami ng lunch, masaya naman kami. Tapos kulitan habang nagtatrabaho, kwentuhan, hanggang sa pag nag-out sa work, nagkaka-bonding. Yun, di ko talaga ma-treasure ko talaga yun, yung mga nakasama ko dati. Nag-umpisa pa lang ako dito sa planta. Nagtutulungan kami, kunwari hindi natin inaasahan na yung isa ay nangangailangan ng tulong. Kunwari, kasi kami, lagi kaming naka-service, kanya-kanya kaming motor. Pag may nasiraan, siyempre, hindi muna kami, tinutulungan namin muna bago para sabay-sabay kami makauwi kasi halos magkakalapit din kami ng lugar eh. Ito, mahalagang bagay na natutunan ko ay yung pagiging hard worker, tapos yung magandang pakikisama mo sa bawat isa na katrabaho mo. Una-una sa trabaho, kaya ako nagtatrabaho para sa pamilya ko. And then, yung mga sa tagal ko na rin sa work life, 3 years and counting. Bali yung mga na-save ko rin, naitutulong ko talaga pag may kinakailangan, kunwari pantusto sa medical ng anak ko, sa pagpabinyag, sir, tsaka yung sa asawa ko, sir, meron din ano. Nag-umpisa pa lang ako, hindi ko inaasahan yung mga kaltas na ano, na para din pala sa amin talaga. Ngayon na ano ko na, na-enjoy ko na yung mga naipon sa akin, yung nakaltas ko, na-enjoy ko na ngayon kasi pwede ako mag-loan pag talagang kinakailangan. Malaki na yung nakukuha ko. Sa mga mag-a-apply, ituloy nyo lang kasi magandang mungkahi at ng magandang pribilehiyo ng ating kooperatiba para sa mga member. Kaya tuloy lang, eh, mag-apply kayo. Maging hard worker lang, tsaka siyempre para isipin ng pamilya para tuloy-tuloy ang pasok at maging mabait din sa mga katrabaho. Ako si Byron Eyang, Electrician, at miyembro ako ng Worklife Multipurpose Cooperative.